Nagbahagi si Kyline Alcantara ng isang makahulugang quote tungkol sa pagpili ng kabutihan, kasabay ng mga kumakalat na balita tungkol sa estado ng kanyang relasyon sa basketball player na si Kobe Paras. Sa isang Instagram post nitong Martes, sinabi ng Kapuso actress, "I know that my kindness hurts me, but I will continue to choose it." Patuloy ang usap-usapan tungkol sa umano'y hiwalayan ng dalawa matapos mapansin ng mga masusing tagahanga na tila burado na ang kanilang mga litrato sa kani-kanilang Instagram account. Sa gitna ng mga espekulasyon, naglabas din si Kyline ng kanyang cover ng kantang You'll Be In My Heart ni Phil Collins, na lalong nagpaantig sa damdamin ng kanyang mga fans. Bumuhos ang mga mensahe ng suporta sa comment section ng kanyang video mula sa mga netizens. Gayunpaman, sa isang ulat ng P E P dot P H, sinabi umano ng ama ni Kobe na si Benjie Paras na hindi pa hiwalay sina Kyline at Kobe, taliwas sa mga kumakalat na chismis.